Coach Tim Cone, busy ang schedule pero pinangakong hindi pababayaan ang Barangay Ginebra. Barangay Ginebra, kailangan na nga ba ng isang big man? Kilala ang Barangay Ginebra sa triangle offense ni Coach Tim Cone. Pero ngayong All-Filipino, may isang malinaw na butas ang kanilang kupunan. Yan ay ang kakulangan sa dominanteng big man. Ang tanong ngayon, kailangan na ba talaga ng Ginebra ng bagong maaasahan sa ilalim? Simulan natin sa realidad. Si Japeth Aguilar ay kasalukuyang 38 years old na. Isa siya sa pinaka-tinitingalang big man sa PBA, pero hindi natin maikakaila na panahon at oras ang kanyang kalaban. Noong prime ni Japeth ay isa siyang defensive anchor, shot blocker at high-flying finisher. At kapansin-pansin na unti-unti nang bumababa yung kanyang laro. Up and down na rin yung kanyang performance. Kaya naman ramdam na ramdam talaga ng Barangay Ginebra sakaling hindi maganda yung nilaro ni Japeth ay napakalaki ng tsansa na natatalo yung kanyang kupunan. At hindi nga natin masisisi si Japeth dahil iniingatan niya yung kanyang katawan dahil sa kanyang mga past injuries. At the same time, hindi na nga rin siya bumabata. At hindi lang yan yung problema ng Ginebra dahil sa ilan nilang laro, kita sa fourth quarter na wala silang panapat sa mga kalaban na may mga naglalakihang mga big man gaya ni June Mar Fajardo. At sa modernong laro ng PBA, kahit may emphasis na sa perimeter shooting at small ball, hindi pa rin nawawala ang halaga ng isang solid big man. Isipin mo na lang, rebounds, interior defense, screen setting, second chance points, lahat ng yan nakasalalay sa isang big man. Kung wala kang maaasahan sa shaded area, madali kang matatalo sa second chance at paint scoring. At kahit mayroon pang Troy Rosario ang Ginebra, siya ay undersized sa kanyang position na nilalaruan ngayon sa Ginebra. Magaling naman si Troy, may footwork at hustle, pero kulang sa height at more on stretch forward yung kanyang laro. Kaya naman, kailangan talaga ng Barangay Ginebra ng isang bagong big man na maaasahan sa loob ng painted area. Ngayon ang tanong, sino ang pupwedeng kuhanin ng Barangay Ginebra? Ayon nga sa mga insider, ay isa sa pinaka-top prospect ng Ginebra ay si Kenmark Carino. Pero dahil nga tinamaan ito ng injury ay hindi na natuloy yung pagkuha sa nasabing big man. Ayaw na ngang sumugal ng Ginebra sa player na may injuries, kaya naman hindi na nila ito itinuloy. Pero sakaling hindi tinamaan ng injury si Kenmark Carino, ay malamang sa malamang ay nasa Ginebra na ito. Ayon pa rin sa mga insiders, ay may ilang target na big man ang management para sa kanilang koponan. Pero nagpaplano pa nga lang ang Ginebra kung sino ba talaga yung gagawin nilang trade asset para makakuha ng isang big man. Pwede rin gawing option ng Ginebra ay ang pagkuha sa free agent list. May ilang mga big man nga dyan na po pwedeng kuhanin ng walang kapalit kung gusto ni Coach Tim na si Japeth pa rin yung kanilang sentro, ay po pwede nilang kuhanin sa free agent list si Vic Manuel. Undersized man para sa position, ay po pwede itong makatulong kay Japeth sa painted area. Dahil hindi gaya ni Troy, more on painted area yung laro ni Vic Manuel, kaya mas makakatulong ito para mapagaan ang trabaho ni Japeth. Isa pa sa option ng Ginebra ay yung mga upcoming draft prospect. Pwedeng makipag-trade ang Ginebra para makakuha ng future draft pick na gagamitin nila para makakuha ng batang big man. Ngayong All-Filipino, kailangan ng Ginebra ng additional big man. At ang tanging option lang nila kung gusto nila ng big man ngayong All-Filipino ay makipag-trade at free agent list. At sakaling hindi sila kukuha ay malamang sa malamang ay magtsatsaga si Coach Tim kay Ben Adamos at aantayin nila yung pagbabalik ni Isaac Go. Kaya mga chong, ano ang masasabi nyo? Dapat na bang kumuha ng bagong big man ng Ginebra? I-comment mo lang dyan sa ibaba. Dumako naman tayo dito sa kabilang balita. Coach Tim Cone, busy ang schedule pero pinangakong hindi pababayaan ang Barangay Ginebra. Kasalukuyang nasa kalagitnaan na ng All-Filipino Conference ang Barangay Ginebra. Pero may iba pa ngang pinagkakaabalahan si Coach Tim Cone. Yan ay ang ating national team dahil nalalapit na ang FIBA Asia na gaganapin sa Dubai. At ayon nga sa naging latest interview kay Coach Tim Cone ay huwag nga raw mag-alala ang Barangay Ginebra fans dahil hindi niya nga daw pababayaan ang kanyang kupunan. As of now, kaya pa naman daw ni Coach Tim mag-multitask na hawakan ang Barangay Ginebra at the same time mag-scout sa makakalabang kupunan ng Gilas Pilipinas. Pero ang pinaka-focus nga raw ngayon ni Coach Tim ay ang Barangay Ginebra. Meron nga daw siyang planong nakaalat sa Barangay Ginebra at Gilas Pilipinas. At this time, Ginebra nga raw sa ngayon ang kanyang focus at meron pa rin siyang sapat na panahon para sa ating national team. Para sa akin mga chong, ay hindi madali yung trabaho ni Coach Tim Cone dahil grabe nga yung pressure niya ngayon dahil matagal-tagal na noong huling makakuha ng kampyonato ang Ginebra at ngayong All-Filipino yung kanilang target. Pagdating naman sa Gilas ay ganun din. Pero kahit ano pa ang mangyari ay suportahan na lang natin si Coach Tim sa dalawang kupunan na kanyang hawak. Kaya mga chong, ano ang masasabi nyo sa pressured na kinakaharap ngayon ni Coach Tim Cone? Ano rin yung masasabi nyo? Kailangan na ba talaga ng Ginebra ng big man? I-comment mo lang dyan sa ibaba.